Alright mga kosi, panibagong araw, panibagong vlog tayo ngayon. At ito, tuloy pa rin yung gawa natin. At ngayon, araw na ito ay ang ginawa na lang ay yung ano, yung pinakahagdan ng LoftBed. So ayan na, nagawa na ng isa. Ayan o. Tapos yun yung isa, sinisimulan na rin. Tapos dito yan, mga nakaabang na rin yung dalawa. Ayan. So yan na yung bali, yan na yung pinaka-forma. Ayan. Alright mga kosi, yan, tapos na rin itong isang hagdan. Ayan o. So yung isa tapos na rin. So ito, finish na to. Yan. Ang gagawin na lang dito, i-ano na lang mamaya, i-babapping para maalis yung mga ano ng pinag-welding ano. Yan, mga bukol-bukol na yan. Gagrinder rin yan. Yan, lahat. Simula dito. Yan. Puro kasi ano pala, welding pa lang yan. Oh. Tapos pagka na ano yan, pag na-grinder na, yan, pwede na nating pinturahan ng ano, ng epoxy primer, epoxy paint. Tapos papatungan natin ng quick dry enamel. So magmimili na lang tayo kung anong kulay yung ating ipipinta dito sa mga ano na ito, sa mga tubular para dagat kalawangin. Kasi nasa tabing dagat ang tayo nitong cottage na ito, kaya importante na alagaan sa pintura para tumagal yung ano. Kasi ito'y bakal, bakal ito, madaling kalawangin kung hindi mo alagaan sa pintura. Pero ito na yung pinakamakapal na tubular ang binili ko. Bali, ang size nito ay 2.0. Lahat ng tubular na ito, yung 1x2, 2x2 at saka 2x3, lahat yan 2.0 yung mga binili kong tubular. Kaya siguro naman bago ito matalpog ng kalawang, matagal ng pakikinabangan. Tsaka isa pa nga, yan, kailangan alagaan natin sa pintura kung maaari, taon-taon pinturahan natin yan. Okay? Ayan, at abangan nyo, meron pang dalawa kasi na gagawing ano, pinakabaitang, ayan o, may abang na. Ayan o. Ayan. So, at lunch break tayo ngayon. Oras natin ay ano, 11:30, kaya pahinga muna uli yung ating ano, welder. At tayo naman ay tuloy ang pag-edit habang may ginagawa dito. Okay? Mamaya na uli. Alright, mga konsi. Balik trabaho tayo. Ayan, at ano na, finish na itong tatlong hagdan. Ayan. At ayun, pinupulwid na lang yung panglas. Ayan o. So ayan, pagkatapos niyan, ano na lang, grinder. Tibay na pagkakagawa dito. Kasi nga, ito oh, may welding na dito. May welding pa dito sa harap. Tapos, naka-welding pa yan doon sa taas. Nakatiklop yan sa taas. Kaya, wala nang kawala to. Yan, puro ganyan yung ano, yung style ng ano, ng pagkakagawa sa mga hagdan. Ayan. Ito. Kaya pinapantay ko na lang dito para yung plywood hindi na nakapatong dito sa ano, sa bakal, para hindi na umangat. O, ayan. So bukas maaaring bili na tayo ng plywood para may kasana diyan.
So ayan na, napinis na rin yung ano, yung hagdan. Tapos na lahat yung hagdan. Ayan, ginagrinder na lang para maalis yung mga pinag-weldingan. Yung mga pinakabukol ng ano, pagkaka-welding. Kaya ginagrinder. And pagkatapos niyan, ano na, pintura na.
Right, tapos na yung kabila. Yan, yung kabila naman ang inumpisahan. Kaya maya, pwede na tayo magsimula dyan. Mainit pa kasi yung ano niyan, bakal. Pagka ganyan bagong ano, bagong grinder. Yung sakit sa balat ng ano, yung tilamsik nung ano, nung grinder o ng bakal.
Alright mga konsi, time check tayo ngayon ay alas 5 na ng hapon. Yan, eksakto natapos yung welder sa kanyang ginagawa dito. So yan na yung result ng ating ipinagawa. Yeah. At bukas, ang schedule na lang natin bukas ay magpintura. At pipintahan natin ito ng epoxy primer. Oh, yan oh. Yan, pasensya na kayo kung medyo makalat dahil dito lahat nakatambak yung mga nakalagay na higaan dito sa yung dating papag, yung nasa baba na yan, oh. Oh, ito yung mga higaan nito nandito rin sa kabila at saka yung nasa labas. So bali ito yung bagong bili ni Kapakpak. Ito yung mga pinagsukatan ng luwang at saka haba. Oh, kaya katulad dito, yan, sakto yan dito at saka dito sa kabila. Yan, yan. Okay, o yan, ito na yung ating naging project. Doon nga sa naging sahod natin sa YouTube sa pa-challenge ni Marocco. At ang sarap sa pakiramdam na meron tayong naipapagawa na ganito. Okay, yan, at thank you nga pala ulit kay Boss Neliang, kay Ate Edita Life, Ate Edita Bisaya Life in America, kay Sarah Cute TV, yan, kay Nanay Sarah, shout out, at sa kanyang anak na si Justin, at kay Joanne, yan, kay Sheila at kay Jenaline, yan, shout out sa inyong lahat. Okay. At kay ano nga pala, yan, kay Beach TV Official, yan, thank you very much. At napakalaki rin na naging ambag niya doon sa aking naging challenge, doon sa mga naging blessing, yan, thank you, thank you sa iyo.
Kaya Rodolfo Bonifacio, yan, shout out. Yan. Ngayon ko lang naalala yung nare-remind yung ibang mga tumulong sa akin. At siyempre kay ano, mag-asawa ni Step Ice, kay Mayor Ice Mix Vlog, yan, shout out. Kay Boss Anton, maraming maraming salamat. Alright, sino pa? Yan, at siyempre, doon sa aking mga kalaban sa challenge na sila mismo yung nagpapalipad sa akin. <laughs> Yan, maraming maraming salamat sa blessing, Mr. and Mrs. Edo G at kay Mr. and Mrs. Eric Corpus. Yan, maraming maraming salamat. I love you sa inyong lahat. Okay. At siyempre, kay Alakdan. Yan, Alakdan, pasensya ka na kung ngayon lang uli kita na share out sa aking mga vlog. At siyempre kay Sir Rosbert at kay Boss Benji Torres. Yan, I love you sa inyo. Okay, thank you. Hanggang dito na lang itong ating vlog. Ayan, at bukas abangan nyo naman doon sa vlog ni Kapakpak yung pagpipinta nito dahil ako ay papunta ng Laguna bukas. Kaya isang araw na naman ako mawawala dito sa Bukana. Okay, thank you very much. I love you. Bye-bye.